Saan ba may tindahan dito?
Meron yan sa kanan.
Ha?
Meron sa kanan.
Sa kanan.
Dito, pare.
Ha?
Ito yung tindahan.
Ah, ayun. Ah, bili ka ng ano, yelo. Yelo. Partida. Partida, wala pa ilamos yan na. Oh, na. Yosi muna tayo bago tayo umakyat.
Maglalakad ulit tayo.
Hindi, mag-elevator na tayo.
Mag-elevator.
Ah, elevator.
Thank you, thank you. Look at me.
Good morning, mga idol. Ala ba, inaantok pa ako eh. Ay, paano ka ba naman makakatulog sa ganyan, no? Ah, ano pa, para may bubuyog ah. Sa harapan ko pa naghihilay ka ba? Ay, naantok pa ako eh. Ang sarap ng tulog eh. Oh. Naku. Makabawi. Ah, Good morning.
Oh, good morning.
Ano?
Pare, aga mo nagising ah.
Oo nga. Eh na, paano ka ba naman makakatulog?
Bakit?
Ba, yung katabi ko eh, sa harapan ko naghihilik. Ah,
Busi ko ng tambucho.
oo. Masahol pa nga sa tambucho eh.
Kaya pala aga mo nagising eh. Buti na lang, di ko pinandar yung Ducati.
<laughs> Eh, gusto kong bumawi doon. Pag yung mga ganun eh, pagkakataon eh. <laughs> Ano, hindi kayo sasama?
Bakit? Ano magagawin mo dyan?
Ito ah, oh, kinuha ko na to ah.
<laughs>
Dodrawingan ko ano. Kayo, hindi kayo magdadrawing. <laughs> Magkakataon to.
Kaya sige.
Ano? Sige, sama mo, gisingin mo. Bad trip to. Ayun na. Hindi naman naman, oh. Makakatulog ka ba dyan? Pre, kampitan mo. Drawing mo. Drawing niya.
Uy. Wala ko naman. Ako naman.
Kapag wala ko. Ano? Ano? Ito, susulatan. Susulat. Nike, Nike yan. Ay, si Jello naman, Jello. Jello, Jello, Jello. Ikaw, kuya, drawing ka din, ha? Drawing ka din.
Ano pa ako pagagawa niya?
Ba, kuya, ikaw ba naman eh? Wala, natutulog ako eh. Umarap sa akin, tas sa akin nahilik. Harapan ka pa.
Buti hindi ka nalasing.
Ano yun?
Ikaw kaya? Nalalagay mo? Ha? Ah, pangil, pangil, pangil.
Ito may pangit na ito may pangit kaya. Okay.
Ano ba? Paano natin gigisingin yan?
Pwede ba wala na tayong tubig?
Ah.
Sama natin.
Bibili ng tubig.
Para gising ba na?
Oo nga. Sige, gising mo. Gising.
Cute. Cute.
Ay, cute.
Cute. Sama ka ba?
Ay.
Oo.
Sama ka? Bibili tayong tubig sa baba.
Bibili ng tubig.
Ah, hindi pa kayo bumili yan. Tutulog eh.
Aba, maiiwan ka dito.
Maiiwan ka dyan.
Yan mo natutulog pa naman ah.
Eh, eto nga, oh, alis nga kami, wala kang kasama dito.
Tara, tara. Wala kang kasama dito.
Bili tayong tubig.
Yeah.
Ah, kayo.
Ba?
Ba?
Kaya eh.
Reklamo.
Eh, buti nga ginising kayo. Pagkagising mo, wala kami. Babala ka, maghahanap ka.
Kaya nga.
Ano, tara.
Ha?
Lang.
Wala pa sa mood. Wala pa sa mood.
Paluin ko yan stepping niya.
<laughs> Ano, tara.
Yun.
Bili tayong tubig sa Ayosi, oh, para ganado ka. Oh. Bili tayong Yosi.
Wala na naman.
Favorite breakfast.
Oo nga. Ano, oy, saan ka pupuntahan?
Stepping ko.
Ayan. Teka ba, ate, sa salamin. Ano? Ayun na. Ano ba?
Eh, pwede na kayo bumili na eh.
Eh, hindi nga pwede. Kasi nga wala kang kasama. Ano ko lang. Ano? Oh.
Mag-elevator tayo.
Ah, oo, makikita, no?
Makikita, may salamin dun eh.
Oo nga. Ay, lakad na lang tayo. Dito sa fire exit tayo.
Ah, oo.
Hindi na, ito na, para nakapag-exercise tayo.
Oh, tara, exercise tayo.
Tama sa umaga yun.
Exercise dito. Okay, una kayo, una kayo. Takot ako dumaan sa ganyan eh. <laughs>
Dahil na, mas madali na yun eh.
Lakad na. Para ma-exercise ka rin. Saan ba may tindahan dito?
Meron yan sa kanan.
Ha?
Meron sa kanan.
Sa kanan. Sa kanan. Ang init na pala, ang init na pala. Kala ko maaga pa.
Dito, pare.
Ah, Ah, ayun.
Ito yung tindahan.
Ay, pambili. Ah, bili ka ng ano, yelo. Yelo. Partida, partida, wala pa ilamos yan na. Oh, na. <laughs> Ah.
Bibilin.
Yelo sa Yosi. Yosi muna tayo bago tayo umakyat.
Oo,
Pabili ko.
Much, much later.
Ano, okay na? Ayos na. Ayos na.
Basta.
Ano, na. Ayos, ano, Mayasi? Ah, oh, yun. Ano pa? <laughs> Oh, nakasimangot na eh, pre.
Kasi.
Pare, ginising mo kasi.
Wala, tutulog.
<laughs> Wala. Ah, wala. Saglit lang naman. Oo.
Kailangan nga ng katawan natin yan, init.
Kaya nga.
Sa ilog, panay ang ano nyo, bilad eh.
Ay, di maglalakad ulit tayo.
Hindi, mag-elevator na tayo.
Mag-elevator.
Ah, elevator. Elevator. Yosi muna. Ay, yosi, yosi. Yosi, yosi muna. Yosi, sarap niyan.
A few moments later.
Nakauwi ng ano eh, na, nakauwi ng wala lang eh. Nakauwi ng walang alam. Bad trip yan, paglalaban niya. Ano, hagdan na naman. Mahirap, mahirap paakyat. Elevator na tayo.
Elevator na lang.
Oo, okay na naman eh. Nakalabas na naman tayo eh. Pwede na yun.
Bala nakapag-exercise pa.
Apo.
Yan importante.
Apo.
Good morning.
Morning. Good morning.
Paano to?
<laughs> Bakit? Ano yan?
Kaya pala tao ng tao yung nasa tindahan. Ano ginawa niyo?
Ba't ayaw mo yan?
Ba't ayaw mo ba? Bagay naman ah.
O, ano kayo ba?
Si Sir, napapatawa to. Si Sir.
The face, give me the face. The face tells the story, bro. Thank you, thank you, thank you.
Look at me.